Sa Likod ng Pinto. Ang ng pinto ang hindi binubuksan ay may dahilan. May mga pintuan sa buhay na mas mabuting huwag nang buksan. Ngunit paano kung ang mismong pinto na iyon ang tumatawag sa'yo? Si Mina, isang dalawamput tatlong taong call center agent, ay lumipat sa isang luma ngunit murang apartment sa Pasay. Tahimik, malapit sa trabaho, at mukhang simple lang. Pero may kakaiba agad siyang napansin sa kanyang bagong tirahan, isang pinto sa likod ng cabinet sa kanyang silid. Matagal nang nakatayo roon ang cabinet, tila tinatakpan talaga ang lumang kahoy na pinto. Nang tinanong niya ang landlord tungkol dito, simpleng sagot lang ang nakuha. "Wala yan, lumang storage lang, huwag mo na lang galawin." Pero bawat gabi, um, naririnig ni Mina ang mahinang katok mula sa likod ng cabinet. Isang gabi, naalimpungatan si Mina sa tunog ng maliit na kaluskos. Akala niya daga lang, ngunit paulit-ulit ang tunog. Tok, tok, tok. At minsan pa, may mahina siyang naririnig na boses, na tila pabulong. "Buksan mo." Hindi niya alam kung bunga lang ito ng pagod, stress, o bangungot. Pero sa mga sumunod na araw, lumalakas ang mga katok. Parang hindi na lang ito basta tunog. Parang may nagpipilit pumasok mula sa loob ng pinto. Hindi na nakatiis si Mina. Ginamit niya ang flashlight ng kanyang phone at isang gabi inalis niya ang cabinet. Doon niya nasilayan ang lumang kahoy na pinto, may kalawang ang hawakan, at may mga gasgas na tila may nagpumilit lumabas. Nag-atubili siya, pero sa sobrang kuryosidad, binuksan niya. Madilim, malamig, walang laman, o yun ang akala niya. Nang gumamit siya ng flashlight, nakita niya ang mga larawang punit-punit sa sahig at isang lumang salamin sa dingding. At sa salamin, hindi ang refleksyon niya ang bumungad. Sa halip, isang babaeng duguan ang mata, nakangiti, nakatayo sa likod niya. Pero paglingon niya, wala naman talagang tao. Simula nang binuksan ni Mina ang pinto, nagbago ang lahat. Sa tuwing matutulog siya, nagigising siya sa parehong eksena sa panaginip. Nasa loob siya ng maliit na silid, may salamin, at may babaeng tumatawa sa dilim. Kahit sa trabaho, tila may bumubulong sa tenga niya. Mga salitang hindi niya maintindihan, pero paulit-ulit. "Balik ka, balik ka, balik ka." Isang araw, hindi na pumasok si Mina sa trabaho. Wala ring sumasagot sa tawag. Kaya't nang puntahan siya ng kapatid niya sa apartment, Bukas ang pintuan ng unit, pero wala na si Mina. Tanging naiwan lang ang cabinet na nakatayo ulit sa harap ng lumang pinto. At sa ibabaw nito, isang sulat lang ang nakapatong. Binuksan ko, hindi ko na maisara. Sa bawat pintuang hindi natin pinapansin, baka hindi ito basta sarado, baka hinihintay lang tayong bumukas. Tanong lang, handa ka bang harapin kung anong nasa likod nito? Subscribe slash follow for more horror stories. I comment ang iyong karanasan.